Nai-stress na po ako sa collection agency. Kaysa mamatay sa stress, gusto ko na pong i-give up ang property dahil hindi ko naman ito natirhan. Nawalan din po kasi ako ng trabaho. Ano po ang dapat kong gawin?
Kung hindi ka na interesado sa property at gusto mo na itong bitawan, maaari kang magsadya sa opisina ng Pag-IBIG upang isurrender ito. Mayroong dalawang klase ng pag-surrender ng property. Dacion en pago, kung ang titulo ay nakapangalan na sa borrower o yung tinatawag na R E M account, at pre-termination of housing loan contract naman kung hindi pa, o yung kung ang loan mo ay under pa ng contract to sell or deed of conditional sale. Mag-submit ng duly accomplished application form kasama ang kopya ng isang valid I D. Tandaan na kailangan unoccupied o walang nakatira sa property. Once approved, makakatanggap ka ng notarized copy ng notice of pre-termination o kaya ay dacion en pago. Maghintay lamang ng ilang linggo o buwan bago tuluyang maklose ang iyong account.